What's up guys? Good morning! Kumusta po kayong lahat, dear followers? So, while waiting na magising si Lola ay gagawa tayo ng short video. <laughs> Kasi sobrang aga kong nagising ngayon kasi sobrang maaga din si Lolo. Kung ano-anong ginawa niya dito sa veranda kaya nagising din ako ng maaga. So, ayun. Magbigay lang ako guys ng paalala or babala <laughs> sa mga nagbabalak po, sa mga matagal nang naghihintay or yung mga bagong nagbabalak na mag-apply dito sa Israel. Kasi nakita ko po, paggising ko ng umaga, ang lumantad sa newsfeed ko ay yung balita about sa hiring dito. So, ayan po. Sabi po sa balita dyan sa Pinas, kapag daw inalis ang alert level 2 dito sa Israel ay maraming kukunin dyan sa Pinas na workers dahil hindi na po sila tumatanggap dito sa Israel ng mga Palestinian people, Palestinian workers. <laughs> Nabubulol na naman tayo guys. So ayan po guys, simula nung may war dito ay wala na pong mga Palestinian na magtatrabaho dito. So ayun, ang sabi po sa balita ay papalitan ng mga Filipinos ang mga Palestinian workers. So it's a great opportunities for you job seekers or mga kabayan na gustong mag-apply dito soon kapag nag-hiring dito, kapag wala ng alert level 2 dito. So, ayan lang po guys. At ang masabi ko lang sa inyo guys, dahil man naibalita na nga po dyan about sa work dito sa Israel na kapag inalis na ang alert level 2 ay magha-hiring na dito sa Israel ng mga Filipino workers. So guys, sa ngayon po, at isa na rin dahil ginawa ko itong video dahil isa na rin may, dahil sa post ko sa group, doon nagtanong siya na totoo ba yon na may hiring daw dito, mga agriculture at saka sa caregiving sector. So ayun po guys, wala pa po. Huwag kayong maniwala sa mga nag-aalok dyan. At isa rin nakita ko sa group, sa messenger group, na na-scam daw siya ng 45,000 pesos. Dahil sa napaka-sweet na sinasabi ng agent na yon na mapapaalis daw basta nagbayad ng 45,000 pesos. So malaki, malaki po yon. So yun po guys, huwag kayong maniniwala sa mga nag-aalok sa inyo dyan na may hiring dito na siguradong papaalisin kayo papunta dito sa Israel. Doon lang po tayo magkuha ng update sa DMW or POEA. Hindi pa po natin alam kung anong mga hiring dito. Kaya lang po masabi ko guys, be aware po sa mga illegal recruiters. Huwag na huwag magbigay ng pera. Ang hirap ng buhay ngayon.
Hintayin na lang natin ang official announcement ng DMW kung kailan mag-hiring dito sa Israel. At hintayin natin na sana matapos soon ang gera dito kasi hindi pa po natatapos guys. Akala ng iba okay na. Kasi siguro wala na masyadong news na gera dito. Pero hindi pa po natatapos guys. We pray natin na matapos na at maka-apply dito yung mga gustong mag-apply. So again guys ha, huwag kayong maniniwala sa mga mag-aalok sa inyo dyan ha. Yun po ang <laughs> masabi ko sa inyo. Hintayin natin ang go signal ng DMW kung kailan may hiring dito. Yun lamang po at mag-ingat po.